Taong kaluoy sa among Vice President of the Philippines, gikapoy na naging siya, naglingkod siya sa hagdan. Kami nga Denmark, kaya eh, padulong naman mi sa among bus, kaya manguli na lagi mi. Kanya karoon kay man si BP, aw ang uban, nagdali dalik lingkod sa hagdan, taparan si BP pinakalit, picture gidayon. kani si VP naglingkod gani siya diri kay gusto na gini mo pahulay kay imagine good ang event kay nagsugod kay 10 o'clock in the morning na human siya og 6 o'clock in the afternoon nya yeah, sure good ko kani ang bagtak ani hawoy na ni kayo kay ngano kana siya og naay gusto makig istorya iya yeah, paginang istoryahon unya ang magpa-picture niya, 'di ba? Daghan kayo siya mga atubang ang mga tao na higop na ginering energy nga kanang pitaw sa kadaghan-daghan sa mga tao niya isa ra siya pero iyaha gihapong giatubang ang mga tao bisan gikapoy na ni siya, oh. ang mga tao <coughs> kay di man mo mundang ah, oh, duol gi yeah. pero siya sang piton nang nimo si BP musukot gid na siya dili gid na siya mobalibad grabe no yano ka mura, murag yung kanang barkada ra bitaw nimo nga nakita ni mo nga huy ana chica chika chika kadali makig chika chika pag ni siya ana nga ang iha ko nung lolo amahan sa ihang mama taga Hilongos kuno lady. Eh. o di ba nakikichika-chika pa rin siya bisag gikapoy naayo Mega love shout out sa tagi ani nga video nya credit sa inyuha salamat Maraming <laughs> salamat mga kababayan namin sa Open at sa mga oh, content Denmark. Yes and from bye bye later at sa mga taga bye bye later maraming salamat hey, sa, bye -bye. sa inyo suporta Yeah, oh, thank, thank you. you.